Napag-usapan nina Cristy Fermin at Romel Chika ang reaksyon at mga komento ni Karla Estrada tungkol sa tagumpay ng pelikulang Hello, Love, Again na kumita ng bilyong piso sa buong mundo mula nang ipalabas ito noong November thirteen. Ang Hello, Love, Again ay isang pelikula na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Si Kathryn ay dating kasintahan ng anak ni Karla na si Daniel Padilla, na kasalukuyang bumabalik sa telebisyon sa pamamagitan ng action series na Incognito. Ayon kay Karla, sa isang ambush interview na isinagawa ng ilang miyembro ng media, labis siyang natutuwa sa tagumpay ni Kathryn sa pelikulang ito, kahit na magkaiba na sila ng landas ni D J at tapos na ang kanilang tambalan bilang Kathniel. Bagamat wala na ang kanilang romantic relationship, nananatili pa ring magkaibigan at nagkakaroon ng respeto ang dalawa sa kanilang mga career, at ipinahayag ni Karla na buo ang kanyang suporta sa kasalukuyang tagumpay ni Kathryn. Pinuri naman ni Cristy ang pahayag ni Karla, na ayon sa kanya ay isang magandang reaksyon mula sa isang ina at artista. Ibinahagi ni Cristy na nauunawaan ni Karla ang layunin ng bawat pelikula, at ito ay ang magtagumpay sa takilya. Pagkatapos ng matinding tagumpay ng Hello, Love, Again, ipinagdiinan ni Cristy na ang malaking kita ng pelikula ay nagpapakita ng maraming manonood na tinangkilik ito, at tiyak na ikinalulugod ito ni Karla, kahit pa hindi na magkasama sina Kathryn at Daniel sa kanilang personal na buhay. Samantala, may dagdag na komento naman si Romel, na nagsabing mabuti na lang at ipinaabot ni Karla ang kanyang suporta at papuri kay Kathryn. Ayon pa kay Romel, kung hindi ito sinabi ni Karla, malamang ay wala nang makikinig o magkakaroon ng positibong reaksyon mula sa publiko patungkol sa kanya, lalo na't ang kasalukuyang tagumpay ni Kathryn ay tila sumasalamin din sa kasikatan ng kanyang anak na si D J. Pinaliwanag ni Cristy na, anuman ang motibo o tono ng papuri ni Karla maging mula sa puso man ito o tila ipinagpilitan lamang, may magandang epekto pa rin ito sa imahe ni Karla at ng anak niyang si D J. Dahil sa labis na tagumpay ng Hello, Love, Again, napatunayan ni Kathryn at ng buong pelikula ang kanilang kakayahan sa industriya. Sa kabila ng pagiging magkaiba na sila ni D J sa personal na buhay, malinaw na ang pagkakaroon ng positibong reaksyon at suporta mula kay Karla ay nakatutulong sa pagpapabuti ng kanilang mga imahe sa harap ng publiko. Sa kabila ng mga pagbabago sa personal na buhay ng mga pangunahing personalidad tulad nina D J at Kathryn, ang pagiging bukas at positibo ni Karla sa tagumpay ni Kathryn ay nagpakita ng maturity at respeto sa kapwa. Ang kanyang pagsuporta sa tagumpay ng ibang artista, lalo na ng ex-girlfriend ng kanyang anak, ay isang magandang halimbawa ng professionalism at pagkakaroon ng malasakit sa kanilang industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?